Isa pang employer ni Elvie Vergara kulong sa Senado. Subalit bago muna ang lahat, I'm inviting you to please subscribe Gems Red T V. Ikinulong sa Senado si Pablo Jerry Ruiz, isa pa sa mga employer ng inabusong kasambahay na si Elvie Vergara matapos siyang i-cite in contempt ng Senate Committee on Justice and Human Rights. Ito'y matapos segundahan ni Senator Jinggoy ang motion ni Senator Raffy Tulfo na nadismaya dahil sa patuloy na pagsisinungaling ni Ruiz sa committee. I would like to second the motions of Senator Tulfo with regards to the contempt against Mister Ruiz, sabi ni Estrada. The committee hereby approves the detention of Mister Pablo Jerry Ruiz under the same detention and let the Sergeant at Arms is hereby detected to facilitate the implementation of the same subject to the appropriate medical examination, right of visitation by relatives as well as the right to counsel ayon sa desisyon ng committee. Sa pagdinig, patuloy na dinispensa ni Pablo ang kanyang may bahay na si Franz na nauna nang na cited in contempt na naturang committee na nag-iimbestiga sa pagmamaltrato kay Elvie Vergara. Ibinasura naman ng committee ang motion for reconsideration na hinihingi ni Franz Ruiz na hinihiling na palayain mula sa kustodiya ng Senado siya. Missus Franilyn Garcia Ruiz will continue detention under the auspices of Senate Sergeant at Arms, sabi pa ng buong committee.